Yan, ganito yung nagawa bago paliparin yung panel, oh. Ayan si Jerry, oh. Pinabutasan. Ito alagay yung wire rope. Ayan. Ayan, alagay yung wire rope. Butasan na. Ayan. Ito may isa. Naglalagay naman ng wire rope. Ayan, oh. Ayan si Pogi, si Foreman. Foreman ng mga panel. <laughs> Ayan, nalagay, oh. Wire rope. Walo. Ayan. Bali, oh. Lagay na yung wire rope. Lagay na yung wire rope. Ito, lagay namin yung wire rope. Tulungan natin si Foreman. <laughs> Ayan, oh. Ito aso dyan, oh. Yan.